So yun na nga mga ka-fishing. Pinahila natin si Brad Migs para ma matikman niya yung ano, maranasan niya yung paghila ng bangus. Hopefully makita niya siya.
Power, master. O, tusukin mo na dyan, Brad.
So, akala mo ganun kadali yung tusok sa kanya? Yan po mga ka-fishing, hinihila-hila siya ng bangus.
<laughs> Paikot-ikot kay Brad Adi. <laughs> Bye-bye! Mayroon akong... Ito pala, Brad, maganda pang ano eh, punta sa ano eh. Mag-alaga ka nito, Brad. Tapos ito na lang sa akin. <laughs>
<laughs> Di na kayo.
Ano, bro? Malapit na oh.
Diretso alis yan.
Oh. Ganda ng kapit eh. Dalawa.
Dalawang hook yan eh.
Oo.
Dito lang isa, isa lang.
Ibig sabihin, ako talaga yung mapakala, mapalan dito.
Kala mo madali ah.
Ako mapalan dito, Brad.
Ay di okay. Ikaw maglan. Oh, kunin mo to ha. Kunin mo ha.
Oo, ah, saglit lang ah.
Ah.
Pagka-gears.
Sila, ayaw mo na. Ganyan, ganyan pala panghuli ng ano Brad, ng bangos. Ano na Brad? Grabe, talagang pinapahirapan tayo ng bangos na yun ah.
Oo. Ito parang pasimplangin niya yung bangka ko ah.
Oh, oo, malakas yan Brad. Grabe, layo na ng tinangay ng isa. Tara, puntahan natin. Sagwan lang muna tayo. Ibigay ko sa yung ano.
So weird.
Brad, yung gancho, eh yung pantusok.
Eh, putang ina, ang galing.
Malakas yan. Oh.
Ay, puta, matanggal na to.
Ayaw mo, maglaro-laro ka pa, ikot-ikot ka pa niyan, Brad. Ah. Uy, pinapahirapan tayo ba?
Ikaw na lang kaya lumapit sa kanya, Brad.
Hindi pwede yan, Brad. Buhay ang isda na yan.
Kung mali ang balancing mo dyan, Brad, dilikits ka dyan.
Ah, lintikan na ng kapit ng ating Vice Brad.
Ah, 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 ah. Ah, tingnan natin. Sabi niya, si Adam ang ano eh. Tingnan natin kung matutuwa sa kanya.
Wala stick! Wala stick! Talaga, basic!
Kala ko. Kala ko.
Basic!
Kala ko.
Basic!
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Kala mo, Brad, ah. Kala mo ganun lang kadalian.
Kilo apat.
Apat to, Brad. Tatlo.